Alright mga kakilay, so nandito na naman tayo sa Dalapang Labangan, Zamboanga del Sur. No, nandito tayo ngayon sa Dalapang. Dito ay papasok ito dito sa Barangay Dalapang. Tapos ngayon palabas na ako sa highway. Sa may highway sa Dalapang Labangan mga kakilay. So dito na tayo sa may ano, parang gitna na. Kasi nandito na tayo sa tapat ng malaking bahay dito sa Dalapang Labangan na malapalasyo na bahay. Ito yung bahay dito na malapalasyo mga kakilay. Yung nasa sa likuran natin, yun ang malapalasyo na bahay na kung saan ay walang taong nakatira doon. Kasi mayroong history ang bahay na yan dito sa Dalapang. No, kung ano, taga Labangan kayo or Zamboanga del Sur, so alam niyo kung ano ang history ng, alam natin kung ano ang history ng bahay na yan dito sa ano, Dalapang Labangan. Dalapang Labangan, Zamboanga del Sur. So, yun oh. Nandito na tayo sa pinakatapat ng bahay. So maganda siya, napakaganda ng ano. Kaso lang wala lang taong nakatira, hindi na natin alam kung saan na yan nakatira yung may-ari ng bahay na yan. Ang ganda ng bahay mga kakilay, sobrang ganda talaga. So ngayon palabas na tayo doon sa may highway. Kasi yan ang highway ng papuntang Pagadian City. Doon tayo galing sa ano, papasok ng Dalapang Labangan, doon sa pinakadulo ng kalsadang yon, doon sa pinakadulo, doon tayo bumaba ng ating sasakyan at palabas na tayo, maglakad lang doon sa highway. So sa highway ng ano, Dalapang Labangan. Napa sa mga 4 kilometers or 3 anak. Yan, mga 3 or 4 kilometers pa ating lalakarin mga kakilay. Dito. Sabi nila nakakatakot dito token kasi ano, pero tiwala naman tayo na wala tayong ginagawang masama. Yun mga kakilay. So palabas na tayo.
Medyo ano lang dito, hindi masyadong mainit ang ano, ang panahon ngayon kasi walang araw. Yun, palabas na tayo. Yon mga kakilay, kung makikita nyo dyan sa ano, yan ang highway mga kakilay. Yan na ang highway na kung saan doon tayo pupunta. Doon tayo lalabas. So let's go. Yan, lakad-lakad lang tayo mga kakilay kasi ano rin ang panahon dito. Hindi masyadong mainit at mahangin pa. Ang ganda ng hangin dito mga kakilay. Kasi ano yan, palayan yan. Nakapaligid natin palayan yan mga kakilay. Nasa gitna ng palayan ng ano, ang dinadaanan natin naglakad. Hindi lang siya masyadong mainit kasi walang araw. At ang lamig ng hangin amihan dito mga kakilay. Ang lamig. Nagpahuli lang tayo sa mga kasamahan natin. Ako yung pinakalas sa aming team mga kakilay na naglalakad dito. Maghintay lang sila doon sa may tapat ng highway. Doon ako sasakay ng ano namin sasakyan. <clears throat>